Pinamamadali na ni Gabre- Gabriela Party List Representative Arlene Brosas sa Department of Justice ang investigasyon nito sa mga aligas- alegasyon laban sa televangelist na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Brosas, hindi dapat ipagsawalang bahala ng D O J ang mga alegasyon laban kay Quiboloy at sa grupo nitong Kingdom of Jesus Christ. Ayon kay Brosas, noong nakaraang administrasyon ay walang nangyari sa alegasyon laban kay Quiboloy dahil kilala itong malapit kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Quiboloy ay nahaharap sa kasong conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, and sex trafficking of children, sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy at bulk cash smuggling sa United States District Court sa California.